Ito yung masakit.
Mm-mm.
Ito yung pinakamabigat na mangyayari.
Ah.
Makukulong silang lahat yan pag nangyayari.
Ah?
Bakit, bakit?
Yan ang babala ni Senador Rodante Marcoleta sa mga congressman na pumirma pabor sa impeachment ni V P Sara na ngayon ay ipinagpapaliwanag ng Korte Suprema.
As to the article of impeachment transmitted to the Senate, ito na yung tinransmit.
Oo.
Whether each of the members of the House of Representatives had time to peruse the charges and evidence before affixing their consent. Ano ibig sabihin nun?
Yung, yung, yung peruse, yung babasa niya yun.
Oh, may panahon, may panahon ba sila? Ayun.
Makita niya, makita niya yung mga ebidensya.
Ah.
Yun ang peruse eh.
Oo.
Aha.
Proseso yun eh. Babasahin niya tapos nakalagay doon sa ganitong ganyan.
Oo.
Uh, article uh, one.
Mhm.
Ito yung charge. Kasi pito yan eh.
Mhm.
Titingnan niya ngayon, ano yung nakabackup na ano. Yun ang perusal eh.
Aha.
Paano niya nga gagawin? Wala nga siyang nakita, basta pinapirma lang.
Oo.
Mhm.
Pagkatapos siya kasi magsusubscribe, ito yung masakit.
Mhm.
Ito yung pinakamabigat na mangyayari.
Ah.
Makukulong silang lahat yan pag nangyayari.
Ah?
Bakit, bakit, bakit?
Isipin mo, susumpakan gano'n.
Hindi man maalam.
Eh, hindi sinabi mo na
Mm.
Oh, under oath ka
pe-
Nabasa ko.
dun eh.
personal mong nalalaman na totoo
Oo.
Nabasa mo lahat yan.
lahat ito base sa mga ebidensyang kalakip nito, ni hindi mo nakita yung article, hindi mo nakita yung ebidensya, pagkatapos susumpa ka,
Mm.
Oo.
huwag mong bibiruin ang proseso ng korte.
Nako.
Nakukulong naman eh. Kung, kung halimbawa na, na, nasa harap ka ng judge, dyan lang sa ano yun, hindi ka makakauwi, kukulong ka niya.
Kukulong. Ah, ganun pala yun.
Oo.
Eh, pwede sabihin kasi ang alam ko po, pinirmahan ko din yung project ko eh.
Mhm.
Yung <laughs> proyekto, yung proyekto yung pinangako ko po.
Oh, eh, kaya nga sabi ko, kaya nga yung mga kaibigan ko nung, nung alam mo na, medyo medyo binibiro ko lang sila pero birong na, na, na natakot na.
Akala. Oo. Opo, opo. Oo. Half, uh, half truth ho yun, siyempre. Oo.
Sabi niya, bro, eh, huwag mo naman akong bibiro. Hindi na magkikita ikaw na binibiro ba kita?
Oo.
Eh, ayaw mo ba ka kung on national T V nakaupo ka ron, tinatanong kita. At alam nilang kaibigan kita.
Oo nga. Oo.
Ayaw mo bang makita naman yung pagkakataon na yun sa buong buhay mo?
Oo nga naman. Pribilehiyo yan, sir. Oo.
Oh, eh, isip-isipin ko nakaupo, nakaupo ka doon, impeachment court, tinatanong kita, oh, tinatanong ni Senator Dante, magkaibigan yung dalawang yan eh.
Buong, buong Pilipinas ang nanonood sa kanya. Oo.
O maaaring kukunan ka pa ng litrato.
Oo. Oo.
Sabi niya, pre, huwag mo na akong ginaganyan, pare. <laughs> Pwede ba, tigilan na natin ito. Yung mga ganyan eh. Ah.
Opo.
Aba, hindi, huwag mong palalampasin ka ako ang pagkakataon.
Kaya pala. Mhm.
Hindi naman ang iniisip mo dyan yung sumikat ka, hindi yun.
Oo.
Mhm.
Oo.
Yung pagkakataong maging bahagi ka ng isang monumental na proceeding na hindi, hindi araw-araw nangyayari sa kasaysayan ng bansa mo.
Oo, nung proseso. Yes. Opo. Oo.
Yung makatulong ka para sabihin mo yung totoo.
Oo.
Abay, pagka naman tinanong mo ko na dati sinabi ko, hindi ko na ba, eh, hindi ko na, wala naman akong nakitang pinabasa. Eh, pag tinanong mo kung ganyan, sinabi ko, nabasa ko.
Oo.
Kaya ang maganda ka ako, yung aminin mong nabasa mo. Dahil mamamatay ka uli.
Yeah.
O, eh, wag mo na akong isama dyan, kaya na naman niya. Ano bang gusto mo ka akong mangyari?
Oo.
Huwag mo na nga akong isama, please.
Ayun.
Eh, hindi ka ako, kaibigan kita.
Oo.
Bilang Senator Judge ba may kapangyarihan ka? In case lang, sir, ha, na, sa, na may, may trial na, natuloy.
Halimbawa lang, halimbawa lang, oo.
Ah, kaya nga ngayon,
No, patawag ng mga ganyan, mga ah, mga witness, oo.
Mga congressman, halimbawa, yung mga nagpumirma. Halimbawa, out of two hundred fifteen,
Ba- bakit hindi?
Oo.
tumawag lang kayo ng sampu, halimbawa.
Oh, bakit hindi?
Oh.
Ah, pwede.
Ah, ganun ba yun?
Oo nga, judge nga pala, no?
Bakit?
Isusubpoena.
Eh, si, sila yung ano, eh, sila yung complainants eh.
Oo.
Oo.
Complainant ka, ayaw mong ano, ayaw mong uh, tanungin ka, mapagtibay yung complaint mo
Ah, patibayan, oo.
Oo.
para makita ng buong Pilipinas na talaga, ah, nagtotoo ito.
Oo, nga naman.
Mm.
Talagang ngayon, idideklara niya ang katotohanan ng kanyang nalaman nung binasa niya o hindi niya nabasa o nagkukunwari siyang binasa niya at nabasa niya ngunit hindi niya naintindihan.
Oo. Naku,
Mm.
Ha?
mabigat nga yan.
Nabasa niya ngunit iba ang kanyang pagkakaintindi.
Bo. Iba pagkaunawa niya, o
Mga, mga ganon.
Oo.
totoo.
Alalahanin po ninyo, ang gagawin pong proceeding na yan, kung matutuloy man o hindi, tatanggalin po ninyo ang pin, pangalawang pinakamataas na, na,
Mm.
Na leader ng ating bansa, opo.
na opisyal ng ating bansa.
Ayan, opo.
Bakit po siya nalagay sa poder na pangalawang pinakamataas na opisyal ng ating bansa? Mm-hmm. Sapagkat siya'y binigyan ng mandato ng mamamayan. Importante po yun. Mm-hmm. Hindi basta-basta po naku, na, nawawala yun eh. Kaya nga impeachment eh.
Oo.
Pagkatapos bibiruin mo yung proseso ng impeachment, sinabi mo, nabasa mo.
Oo.
Sinabi mo, nakita mo yung mga dokumentong kalakip dun sa mga articles of impeachment.
Nako.
At sumumpa ka pa na base sa personal mong kaalaman, talagang binasa mo talaga.
Oh. Oh.
Hindi mo pala nakita.
Ang sinabi ko sa niya sa amin, eh, approve po ang budget ko pampagawa ng ospital sa distrito ko. Kaya pinirmahan ko po kagad.
Oh, oh yun. Oh, eh, hindi.
Gagawin na po yung ospital. Baka hindi mo niya pinirma niya, hindi mo gagawa yung ospital mo sa distrito mo.
Oh, oh, napakaganda na sagot niya, di ba?
Oh.
Oh, oh eh, di patay yung article.
<laughs> Impeachment.
Palagay ko, Sen, baka dahil dyan,
Oh, makukulong kayo lahat.
Oh.
wala nang gustong ituloy itong <laughs> impeachment.
Pwede naman akong ma...
Mabigat yung utos ng ano.
Kapag ka, pag nalaman, halimbawa, sampu, ano, yung, yung
Ah.
Opo, sampu ipapatawag niyo.
sampu ta, oh, eh, ano naman ang masama kung magmumba ko.
Opo.
Uh, hindi, wag na ako. Siguro yung iba na lang.
Oo, oo.
Uh, Mister President, I move na ipakulong po na <laughs> yung mga pumirma. O eh, may magagawa ka.
Delis- delikado.
Eh, puro kasinungalingan eh.
Oo nga, no.
Dito makikita kung paano nila sasagutin. Alam ko, alam na alam ko dito pa lang, magkakaproblema na yan.
Ito pa lang ano ng
Kung paano sila magsasubmit. O, ang una lang gagawin, uh, gagawa ng motion. We are asking for uh, uh, additional period within which to reply to your notice, uh, Your Honor.
ah, uh, delaying ano na yan sa atas ng Korte Suprema.
Oh, pagkatapos na naman, edi binig, humingi na naman, humingi ng another fifteen days.
Oh. Mm-hmm. Opo.
Oh, no, nung maglalapse na yung another fifteen days, mm-hmm. magmo-motion na naman.
Oo.
Considering, sabi niya, the voluminous documents that we need to transmit to the good office, uh, to your, uh, to the court.
Kailangan rin. Opo.
Your Honor, sabi niya, uh, we are constrained to ask uh, for the last time uh, a period of one year.
Opo. Nako po.
Naku po.
Within which to reply. Ah, yan naman sinasabi ko sa'yo.
Kasi nga naman, two hundred fifty nga naman yan, napakadaming dokumento.
Mga kababayan, hindi po kami nagbibiro sa sinasabi. Mangyayari, maaaring mangyari po ito. Depende po sa kanilang ah, sa kanilang ah, paraan at sa kanilang sure na sagutin po itong notice ng Korte Suprema.
Hmm.